Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. So ang gagawin natin ngayon ay sabong panligo kagaya ng Kojic Soap. Ayan. Actually, yung nakikita ninyo ay ilan lamang sa mga din- dinadagdag lang sa paggawa ng sabon. Kasi merong mga benefits din kasing nakukuha mula sa papaya kasi natural yung sinasabi nilang benepisyo na nakukuha sa papaya at saka siyempre sa gatas. So di ba may mga sabon kapag naliligo tayo, may mga gatas, kung ano nang pinapahid natin. Ayan. So, pero ang paggawa ng sabon, ang kinakailangan lang natin ay yung glycerin soap. Ayan. Ito yung glycerin soap bar. So, meron mga sangkap dyan sa paggawa ng glycerin. So, pero uh, yung mga sangkap niyan ay matatagpuan naman at uh, mabibili sa mga drugstore. Ayan. So, over the counter naman po yan. Okay, so ano nga ba yung glycerin soap? Uh, ang glycerin ay plant oil based na matatagpuan sa mga fermented goods. So kasa, kagaya ng mga wine, beer, and so on and so forth. So na-discover ang glycerin soap ng isang uh, Swedish chemist. No? So ang ginawa niya ay pinainit lamang niya yung mga sangkap ng uh, glycerin soap. Soap. Tapos uh, ito hinintay niyang i-mold dito, depende sa kanyang pagmomolde. Yung pagmomoldehan, ito yon. Okay, so kung gusto nyo kasing uh, katulad ng uh, Kojic, ay pwede kayong gumawa ng ganito. Ayan. So, ang process lamang ay tutunawin nyo lamang yung mga sangkap, no? Kaya meron tayo ditong pang-grind. So, para mabilis yung pang-grind natin. At syempre, papakuluan natin yung mga sangkap na, na ating binili. Okay, so... Okay, ilan sa mga sangkap sa paggawa ng glycerin ay yung mga sucrose, sodium chloride, et cetera. So para malaman yung mga ibang sangkap sa paggawa ng glycerin na kagaya nito, transparent lang siya, ay nasa description ng video na ito yung kanyang mga ingredients. So para kayo mismo yung gagawa ng glycerin soap. Okay, so ipopost ko lang saglit, no? So ito yung pandagdag, papaya, uh, gatas. Siyempre, ito yung mga grinder. And then, ito yung pagmomold, pangmolde, and then yung pangpainit. Okay, so ipopost ko lang saglit ang aking video.
Di ba? Wala, wala, walang wish-wish.
Ayan. So, i-blend lang natin. Durog-durugin natin masyado yung papaya. Ayan.
Ayan, tapos tutunawin nyo uli yung glycerin so- soap na ginawa ninyo. Pag tunaw na tunaw na, saka nyo ilalagay yung papaya at yung cowhead. Ayan. So, ayun na. Nung nailagay na natin yung glycerin, yung papaya, saka yung milk, ayan, imomold na natin siya. Tapos hintayin natin tumigas. Ayan. Meron na tayong Kojic soap.